Ayan, salamat, salamat, salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor nito na aking jowanak, Jonah Jowa Jowa. <laughs> Ayan, salamat. Hi guys, welcome to my vlog. Today guys ay magbubukas ako guys ng bigay ng aking jowawa. <laughs> Kasi may binili daw siya sa akin. Ayan. Tingnan natin guys. Sabi niya, binilhan daw ako niya ng maliit daw na kamera. Sabi niya ganun. Sabi ko niya ganun kasi ako kasi parati ako umaalis ako, diba? Tapos tumutulak ako ng wheelchair. Eh, hindi daw ako makabidyo-video, lalo daw kung maganda yung mapuntahan ko kasi kung magtutulak ka ng wheelchair, dalawang kamay. Eh, paano ka maglagay, maghawak ng ano, kamera, diba? Eh, maganda daw yung binili niya kasi maliit lang daw, isalagay lang dito. Mayroon na. Check natin guys. Ito guys. Ay, hindi. Iba pala to. Iba to. Ano to? Yung parang, wow. Parang electric fan ito. Kasi nakikita niya kung pag lumalabas kami, liligo ako sa pawis. And binilhan niya ako nito pala. Ito pala. Oo. Sarap nga. Wow. Electric fan siya. Ah, ang lamig. Ang lamig niya. Ang tagal, wow. Ang lamig niya. Ah, number 3, oh. Ang lakas ng hangin. Oh. Pink na pink talaga. <laughs> Katulad ng bigay niya din, pink, pink na pink. <laughs> Pink na pink yung manika na yung bigay. Ang ganda. Hanggang 5 siya. Ah, ganun pala siya. Saan ito i-charge? Kasi chargeable to eh. I-charge daw to. Saan siya i-charge? Saan siya i-charge? Ito yung charger niya.
Ito. Tsaka saksak tong charger niya. Wala naman dito. Ah, ito. Ito. Ito pala, oh. May charge. Dito siya i-charge pala siya pag maano. Thank you, thank you so much. Pink na pink talaga. <laughs> Lahat ng mga gamit ko, yung mga stand ko sa video, sa mga ano ko, selfie stick, kung ano yung BF ba yung BF na yung kanta-kanta pag mag-live, ganun. Binilihan niya ako kasi pag sinasabi ko sa kanya mag-ano siya, binibilan niya. Ah, ito. Ito yung camera daw. It's the camera. Ayan guys. Oh. Ayan. Tignan natin guys. Ah, ito. Ito nga siya. Oh, may clip siya. Pwede siya ilagay dito. Yan. Kahit maglalakad ka, hindi niya alam ng mga taong nagbibideo ka. Wala tayong salamin. Ah, ito yung camera. Maliit lang yung camera niya. Maliit lang. Baliktad. Ano siya? Tingnan natin kung paano siya. Yung hirap na wala kang ano, manual. Track barrel recorder. Grabadora portrait manual. So, mamaya ko na to basahin guys. Pag okay to guys. Kasi ito yung camera niya guys. Ang liit lang nga naman. Kahit dito mo lang ilagay siya. Habang nagtutulak ka. Dun sa t-shirt mo, di ba?
Ganyan mo siya. Hindi alam kung ano man yan. No. Tutulak ka, diba? Ito, kikita mo na yung ano, kahit magsalita ka. Okay siya. Okay naman siya. Pag-aralan. Ah, dito ilagay mo yung ano, SIM card. SIM card. Kasi dati kasi nagsabi ko sa kanya, bibili ako ng ano, yung maliit lang siyang ano, sabi niya mahirap daw yun dahil ilipat mo pa sa cellphone, tapos i-edit, ano pa doon. Maganda na daw yung sa cellphone kasi direct. Sabi niya ganun, ba't bibili ka pa niyan? Eh, sabi ko nga kasi maganda din yun kasi medyo magaan lang siya dahil hindi katulad sa cellphone na malaki siya. Malaki siya. Ayan. Ayun, binili niya ako ng maliit. Ayan. Kung ano na lang maisip mo. Sige, bye-bye. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye. See you the other video. Bye-bye. Love, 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 love.